Hi guys, uh, magandang araw. Lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga five nine ay magsishare naman tayo ng konting kaalaman sa ating mga kapwa security guard, no? So ang uh, pag-uusapan natin is tungkol sa mga bagay na dapat nating ihanda at uh, dapat nating tandaan kapag mayroong mga SOSIA na mag-inspection sa inyong area of responsibilities, no? So ito mga five nine ang i-share ko sa inyo ay uh, based lamang ito sa aking experience and of course sa aking konting kaalaman, no? So i-share ko lang ito mga five nine dahil uh, talaga nangyari ito sa aking uh, five nine dati, no? Na na-inspection ng SOSIA at uh, sabi ay uh, expired na yung uh, license ng kanyang baril. So kinuha yung uh, service firearms niya at dinala, no? At uh, nung na-verify ay uh, hindi pala yung taga-SOSIA, no? So yun mga five nine, siyempre kung bago ka lamang sa aking munting channel, inaanyayaan po kita mag-like, share, comment, and of course mag-subscribe, no? Paki-hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod pa nating i-upload. Yan. So, dapat natin tandaan mga five nine, no? Kapag uh, mag-inspection yung uh, SOSIA sa ating area of responsibilities, number one po mga five nine is dapat presence of mind, no? So, tandaan natin yan mga five nine, yan po ang pinaka-importante, presence of mind, no? So, kahit anong mga insidente ang mangyari, kapag ikaw ay alerto at uh, meron kang presence of mind, tandaan nyo mga five nine, makapag-isip ka ng maayos at magagawa mo kung ano ang nararapat, no? So, pangalawa mga five nine, tandaan natin, no? Ang uh, SOSIA po ay nag-inspection yan during weekdays, no? At office hours po yan, no? So, ibig sabihin po, uh, Monday to Friday, at of course, eight to five, no? Ang office hours natin. So, yan po yung mga time na nag-inspection ang SOSIA. So, mga legal po yan. Tandaan po natin mga five nine, no? So, next po is yung dapat po ay naka-mark vehicle po sila, no? So, ibig sabihin, yung gamit nilang sasakyan, eh, mayroong pangalan na P N P SOSIA or P N P, no? So, naka-mark vehicle. So, next po is yung dapat po sila ay naka-general office attire. So, ibig sabihin, naka-G O A, kung tinatawag nilang G O A, no? So, naka-uniform po sila, no? So, next po na dapat nating tandaan, no, kapag nag-inspection ng SOSIA is, dapat po ay meron silang mission order, no? So, siyempre, uh, due respect naman kung uh, makikita mo naman na uh, kompleto naman sila, naka-mark vehicles, naka-uniform, no? So, Kahit hindi na siguro kailangan na hanapan pa ng mission order kasi automatic naman yon. Pero kung hindi kayo sigurado, so much better na hingian nyo ng mission order or letter to inspect. Okay? So, syempre, kapag uh, pumunta sa inyo or uh, bumisita sa inyo ang uh, ating uh, P N P SOSIA, syempre, uh, due respect sa kanila, no? Syempre, kailangan magsaludo tayo, no? So, before sila pumunta o lumapit sa iyo, sasaludo tayo. Okay? So, yan po ang uh, dapat nating tandaan. Kailangan din natin ng courtesy, no? Kapag uh, nag-inspection ang ating mga officer, no? Or ang ating uh, P N P SOSIA. Okay? So, ito naman mga five nine ang dapat nating ihanda, no? Uh, kapag uh, merong uh, SOSIA na mag-inspection sa inyong area of responsibilities, no? So, unang-una po, mga five nine, siyempre dapat ay complete uniform ka, no? So, sa pag-duty natin, kailangan complete uniform tayo, lalo na kung inyong mga area is open, no? So, dapat naka-complete uniform, no? Para lagi tayong handa kapag meron sakaling darating na SOSIA, so naka-complete uniform po tayo. Okay? Next po is yung ating L I S P license or uh, license to exercise security profession or yung ating security guard license, no? So, dapat po ay lagi nating dala-dala yan or nakasabit po yan, no? Next is yung company I D or agency I D. So, magkasama dapat yan na nakasabit, no? Lagi nating dinadala, no? Kasi importante po yan, mga five nine, no? So, next po is yung D D O or Duty Detail Order, no? So, na dapat din po ay meron tayong uh, Xerox copy na lagi nating dala-dala sa ating wallet or sa ating bulsa, no? Para in case na mag, uh, inspection, so wala nang gaanong hassle, mas mabilis at uh, alam nilang uh, talagang nakaprepare ka, no? So next po is yung firearm license, no? Or uh, lisensya ng baril. Then uh, next po yung L T O or uh, license to operate, no? So dapat po ay nakatabi rin po, nakapile po yan na maayos, no? Para in case na hanapin nila or uh, titignan, malinis po, no? So next is yung manning or daily schedule natin. So minsan hinahanap din yan ng SOSIA. So itong tatlong mga five nine, itong firearm license, L T O, tsaka manning natin or daily schedule. So mostly yan, pinipresent yan ng ating mga officer kapag meron tayong uh, officer or uh, malaki yung detachment natin, no? Pero pag uh, mga single post kayo at madaanan kayo ng SOSIA, so siyempre kayo ang magpe-present yan. Kailangan lagi rin nakahanda yan at nakafile yan sa inyong mga table, no? Sa inyong drawer. Para kung in case na hingiin nila at uh, titignan nila, so mabilis natin na maibigay at maipakita sa kanila, no? So yun lang mga five nine, no? Na sana ay meron kayong nakuhang idea, no? Lalong-lalo na sa ating mga baguhang mga five nine, no? Kasi ito mga five nine talagang nangyayari, no? So kailangan talaga natin dito ay uh, lagi tayong handa, no? Para in case na may mga ganyang uh, inspection, so siyempre uh, mabilis at siyempre uh, wala tayong uh, violation na makukuha, no?
So mahirap din matikitan mga five nine, lalong-lalo na yung SOSIA, mahigpit yan, no? So dapat ay kailangan ay uh, sumunod tayo, no? So yun mga five nine, sana ay uh, kahit papaano ay meron kayo napulot na aral at of course konting kaalaman, no, sa ating uh, sinare na video, no? So sana po ay suportahan niyo po ang aking mga video, no, at uh, siyempre yung aking channel, no? So huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe at of course i-hit niyo po ang uh, notification bell para updated po kayo sa mga video na sunod kong i-upload. Huwag niyo rin po kalimutang mag-like and share and of course mag-comment down below, no, uh, regarding sa inyong mga concern para kahit papaano address natin ang inyong mga katanungan. So yun mga five nine, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking mixing video. God bless us all.